Sa dinami-rami ng sorry na nasabi ko sa ibang tao, nakalimutan ko na ikaw pala ang pinakaunang dapat makatanggap ng sorry ko. Ilang beses na ba kitang nasaktan? Ilang pagkakataon na ba kitang hindi pinaniwalaan? Self-sorry. Sorry sa mga salitang masasakit na palagi kong nasasabi sa'yo. Sorry kung palagi kitang ikinukumpara sa ibang tao. Sorry kung nakakalimutan kita, lalo na sa mga panahong nagmamahal ako ng iba. Sorry kung hindi kita inaalagaan. Sorry kung palagi kitang nasasaktan. Sorry kung palaging ikaw yung unang nasasaktan habang inuuna ko palagi yung iba. Sorry kung hindi ko pinapansin yung mga sugat sa puso mo. Sorry kung pinili kong maging bulag kahit nakikita ko ang mga palihim na luhang pumapatak sa mga mata mo. Sorry kung pinilit kitang magpanggap na okay ka kahit alam kong hindi. Sorry dahil ako ang dahilan ng mga peke mong ngiti. Sorry dahil hinayaan kong mawala ka para manatili yung mga taong pinili ka lang iwanan. Sorry kasi pinili kong maging bingi at hindi pakinggan kung gaano ka nakapagod at nasasaktan. Sorry sa mga gabing umiiyak ka na lang mag-isa at ang tanging kayakap ay ang mga basang unan. Ang dami kong atraso sa'yo. Self, humihingi ako ng tawad sa'yo. Patawad dahil hindi kita minahal gaya ng pagmamahal na karapat dapat mong maramdaman. Alam ko marami pa akong kailangang matutunan. Marami pa akong kailangang pagdaanan. Pero natuto na ako na bago ang lahat, ikaw ang kailangan kong unang alagaan. Ikaw muna ang dapat kong mahalin. Ikaw muna ang dapat kong piliin. Pangako, self, hindi ko na hahayaang masaktan ka pa gaya ng naranasan mo. Dahil ako mismo, ako mismo ang poprotekta sa'yo. Mahal na mahal kita. At hindi na kita hahayaang mawala pa para manatili ang iba.